Mga kabisyo, kaupod naton subong si Nanay.
Norlin Apare.
Nanay Norlin Apare.
Kaupod ta si
Teresita Torre.
Teresita Torre. Taga-tiin si Teresita Torre.
Sa Barangay thirty-six, Purok Lechonan.
Pero Nay, dugay ka na nga naga-intra sa mga promo sang Love Radio kag Easy Rock.
Oo, ano na sige-sige pero ma sa una pa 'to nalipat lang ko pero nakadaot sa ano, daw sa lab man 'to bala mo.
Hmm.
Nanay Norlin Apare, taga diin?
Sa Purok San Roque one, ah, Barangay Handumanan.
Ano ni ang ah, recent nga draw nga ginintrahan mo?
Ang A C S Milyones twenty twenty-three.
Sang san-o ka lang nay nag-start send sang imo mga entries?
Do mga three years ago na na siya, ma'am, dugay na. Before sang pandemic, nakahulog na ko na nga daan mo. Ah, hasta subong nga gin-continue sang A C S. So amo na nagsige nagbalik naman kami entry.
Subong nga ikaw ang nakadaog sang ah, five thousand, ano man ang mahambal mo sa Love Radio kag sa A Z Rock kag syempre sa A C S Milyones ka promo?
Thank you kay ginatagaan ba chance ang mga ano nga di mo man expect nga ikaw magdaog pero ikaw nagabutan.
Yes.
Thank you, thank you gid.
So ano nay ang imo nga first reason kung ngaa nag nag-intra ka sa nag-send ka entry sa mga amo ni?
Siyempre ang imo nga ano nga magdaog ka man eh sang ano sang bisan consolation prize lang madag madaog namon lipay na kami nga mga nanay nga naga-entry ga-intra sang entry nga ina. So labi na gid ayhan nga magdaog ka sang milyones, di ba? So amo pa gid ang isa nga aim kag purpose namon nga naga-intra kami sina nga mga raffle entry.
No, thank you so much. Pero Nay, no, kay na nakabalo na ta kung diin mo gamiton ang kwarta. Imbitara ang aton nga mga ano, aton nga mga listeners nga mag-intra man sa mga upcoming pa nga mga promo sa Love Radio kag Easy Rock.
Mm. Ah, ini-invite ko gani ang iban dira sa ano gapamati subong or gapanan-aw no <laughs> ng ano mo intra man sila kay para para sa basi mo more than pa ang ma sa ano, mas dako pa gid ilang maano ma makuha, madag-an.
<laughs> Yes, basi mas dako pa gid. Pero sige ka lang Japon send sa imong entries eh, no?
Oo, basta may pagkakataon na.
Basta may mga promo naman ng Love Radio kag Easy Rock.
And uh, for your information mga kabisyo, natapos na ang aton nga ah, grand draw sa aton nga A C S Milyones last ano nga month gani nay?
June twenty-four ang grand draw.
Yeah, June twenty-four, and si Nanay uh, Norilyn, isa sa mga winners ang consolation prize sa grand draw. Nanay, kay tungod nagdaog ka or nabunot kita sa A C S Milyones Grand Draw for consolation prize, congratulations! May ara ka five thousand pesos. Yan, grabe. Yay! Okay, congratulations, Nay.
Sige.
Ah, but before that, ah, sinong gusto mga pasalamatan?
Oo. Ah, siyempre ginapasalamatan ko gid una gid sa tanan ang Ginoo, si Lord, thank you gid nga gin-grant niya gini sa akon ang akon nga wish nga makabakal gid ko sang printer sa para sa akon mga anak man kag sa paghimo ko liwat sang entry kag subong man sa A C S siyempre nga naghatag sila sang kahigayunan sa amon nga mga nanay kag subong man sa mga tatay nga makadaog makadaog kami sang bisan sa mga ginagmay man o kung dako man nga kantidad nga nga ano nila nga nga may kapuslanan gid para sa amon nga pagpangabuhi. So madamo gid nga salamat Lord, thank you nga gin-grant mo nga akon nga wish kag subong man sa A C S Milyones, kabay nga ini magpadayon gid sa malawig pa gid nga mga tinion. Thank you.
Okay. Thank you so much, Nanay, and congratulations, Nanay Norlene. Yay!